Na-experience mo na ba yung kakasahod lang pero after ilang araw, parang wala na? Yung tipong binibilang mo na lang kung ilang tulog bago sweldo ulit. At minsan, kahit mag-overtime ka, mag-sideline ka, magbenta ka pa sa Shopee o Lazada, bakit parang laging bitin pa rin ang pera? Kung lagi mong tanong ito, huwag kang mag-alala. Hindi ka nag-iisa. Kasi sa episode na ito ng KwartaMindset, aalamin natin kung bakit nga ba laging bitin ang pera at ano ang mga paraang pwede nating gawin para mabago ang sitwasyon. Alam mo ba, karamihan sa atin ay nasa tinatawag na rat race. Gising, trabaho, sweldo, bayad ng utang, gastos, tapos balik trabaho ulit. Ang problema, kung wala tayong tamang mindset, kahit tumaas ang kita, tataas din ang gastos. Sabi nga, kung magaling kang gumastos ng 10,000 pesos, magiging magaling ka rin gumastos ng 50,000 pesos. Ibig sabihin, hindi pera ang problema, kundi mindset at disiplina. Kung walang plano, walang budget, at walang disiplina, kahit gaano kalaki ang kita, bitin pa rin. Meron akong kilala dati, nagtrabaho sa abroad. Noong una, ang saya niya dahil malaki ang sahod. Pero dahil walang mindset sa savings at investments, lahat ng padala, ubos sa shopping, gadgets, at handa tuwing may okasyon. Ngayon, after 10 years sa abroad, wala pa rin siyang naipundar. Samantalang may iba naman, maliit lang ang kita, driver lang o tindera. Pero dahil maingat sa paggastos at marunong mag-ipon, unti-unti nakabili ng lupa, nakapagtayo ng maliit na negosyo, at ngayon, hindi na kasing hirap ng dati. Pareho silang kumikita pero magkaiba ang kwarta mindset. Alam ng Diyos na kailangan natin ng pera, pero tinuturuan din niya tayo na maging disiplinado. Sabi sa kasulatan, ang masipag ay yayaman, ngunit ang tamad ay maghihirap. Hindi ibig sabihin magpakapagod ka lang, kundi maging wise steward ng ipinagkaloob sa'yo. Kasi kung puro gastos, parang butas na bulsa. Pero kung may tamang isip at puso, unti-unti, ang maliit nagiging malaki. Why we stay bitin? Wala tayong malinaw na budget at tracking, impulse buying, lalo na kapag sale sa mall o online, kultura ng pa-impress, gastos sa hindi naman kailangan. Walang emergency fund, kaya kapag may problema, utang agad. At minsan, maling paniniwala na pera ay para lang gastusin. Kung ganyan ang cycle, kahit magkanong pera, laging bitin. So, paano natin mababago? Hindi agad magic, pero may mga simple steps. Step 1, gumawa ng budget. Kahit simpleng lista sa notebook. Step 2, magtabi ng kahit maliit sa ipon. Kahit 20 kada araw, kapag consistent, lalaki din. Step 3, iwasan ang utang para lang sa luho. Step 4, maghanap ng paraan para kumita pa ng dagdag. Pwede part-time, online gigs, o simpleng negosyo. Step 5, baguhin ang mindset. Pera ay hindi lang panggastos, kundi pang-invest. Kapag ginawa mo ito, unti-unti mawawala ang bitin mindset at mapapalitan ng abundance mindset.
Mga kapatid, ang laging bitin na pera ay hindi lang dahil sa maliit ang kita, kundi dahil hindi tama ang ating paghawak. Kung matututo tayong maging disiplinado, maging tapat sa Diyos, at maging masinop sa maliit, darating ang panahon na ipagkakatiwala niya sa atin ang mas malaki. Kasi sabi nga, ang mapagkakatiwalaan sa maliit ay mapagkakatiwalaan din sa malaki. Kung naramdaman mo na laging bitin ng pera, tandaan mo, hindi ka nag-iisa at hindi ka stuck. Pwede mong baguhin ang kwento ng buhay mo. Ito ang dahilan kung bakit may KwartaMindset from budget to abundance. Para sama-sama tayong matuto ng paraan sa pagpaparami ng pera. Kung nakatulong sa iyo ang episode na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa susunod na episode. Dahil sa episode 3, pag-uusapan naman natin ano ang tamang paraan ng pagbabudget. Kaya abangan mo yon. Ako si Teacher Alma at ito ang KwartaMindset. Kita-kits sa susunod at sana mula sa bitin, tayo ay maging abunda.